Hi, si Father Butch Bombase OP po ito ng UST Legazpi sa Kumustahan sa USTL Campus. At ngayon, nandito po ako sa UST Legazpi Hospital at ating kukumustahin ang mga social worker na walang iba. Ano pangalan pala ni ano?
Hello po, Yula po, Miss Yula.
Yola.
Yula.
Ako po si Floraline Bodoso. You can call me po Flo.
Flo, okay. Si Yola saka si Flo.
Miss Yula po.
Okay. So, ano pala ang trabaho ninyo rito?
Ay, kami pong pandalawa ay social workers po.
Ah, social work. Alam mo, nadatnan ko sila, marami silang ginagawa. Pero makikita natin dito na bilang social worker ng UST Legazpi Hospital, ano ba ang naiambag nito sa pasyente?
<laughs>
First of all, yung makatulong talaga and pag-assist ng mga client. Bale, ang mga clients namin dito is category OPD, mga inpatient, and especially mga dialysis patient po.
Okay. Ibig sabihin talaga, itong social worker at social work department o dito sa UST Legazpi Hospital, talagang malaking ambag ito sa pagtulong sa mga pasyente.
Yes.
Yon, napakaganda ang ginagawa ninyo. Paano pala ninyo, sabi pagtulong, paano niyo natutulungan ang pasyente sa social worker? Paano niyo natutulungan?
Natutulungan namin sila. Maraming ano ways para matulungan sila. Especially pag lumapit po sila dito, so subject po sila for ano, interview, assessment, and gagawa kami ng case study. And then next po naman is yung referral system na tinatawag sa mga funding agency or na available dito or mga in partnership po sa hospital. So parang ganun po siya. Pwedeng i-classify ang pasyente na as indigent and financially incapacitated or incapable. So pasok siya sa medical assistance under sa DOH na program po.
Ah, napakaganda pala ang tulong na gagawa ninyo. Ano? Ngayon, bilang mga social worker dito sa UST Legazpi Hospital, kukumustahin ko kayo personally. Kumusta ka naman?
Okay naman po ako, Father.
Masaya ka?
Masaya naman po sa work. Lalo na na-practice ko yung purpose ko as a social worker po dito, lalo na sa hospital setting. So, as a
Tanungin natin si Flo. Flo, kumusta ka?
Ayos naman po, Father. Actually, Yes naman, despite nga nakaka-experience tayo ngayon ng mga bad weather, Patuloy pa din yung trabaho natin.
Masaya ka ba? Ay, yes, oo.
Siyempre, to serve para sa welfare ng mga ating mga clients or patient po.
Ayan. Eh, ngayon, imbitahan natin kung sakali may mga gusto magpa-hospital, kung halimbawa may sakit at gusto magpa-hospital, eh sige nga, Flo, ikaw muna magsalita.
Sige po.
Imbitahan mo yung mga sino ang gusto magpa-hospital dito. Ano?
Sige.
Okay. Sa mga clients po or sa mga patient na may nararamdaman, kung gusto magpakonsulta, pwede po kayo, open na open po or welcome po kayo sa UST Legazpi Hospital po.
Okay, si Yola.
Then, kung nangangailangan naman po kayo ng assistance, medical assistance or financial assistance sa mga laboratory, medicine, sa hospital bill nyo man po, wag po kayong mahihiyang lumapit sa social services kasi po, nandito kami mga social workers, happy to serve and to help you po sa mga assistance para sa mga kailangan nyo or medical needs nyo po.
Yan, napakaganda yung mga binahagi ninyo. At sana pagpalain lalo, lalo kayo ng Diyos. Ano? So, bendisyonan ko kayo muna, no? Ay, yuko niyo ang mga ulo at hingin natin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa pagtawag ninyo sa amin upang magpakapaglingkod. Tulungan po ninyo si Yola at saka si Flo sa kanyang mga gawain at ihadya po ninyo sila sa anong mga masasama. Bigyan niyan po sila, bigyan mo po sila ng kanilang mga pangangailangan upang patuloy silang makapaglingkod sa iyo. Kaya Panginoon, bendisyon mo po sila sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Congratulations!
Thank you po,
Congratulations and more power.
Thank you po.
Okay.
Bye.